Hi guys, isang panibagong araw sa inyo mga kaisla. Isang panibagong araw na naman makapag-share sa inyo ng mga pwede nyong matutunan. So ngayong araw, ito yung ating nabiling rabbit ay medyo nagtatai siya. So paano ba natin maiiwasan ang bagong bili nating rabbit na mamatay? So tuturo ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo paano natin maiiwasan ang ganitong pagtatae ng rabbit nyo. Uh, kung kakabili nyo pa lang tapos uh, hindi nyo alam kung paano alagaan siya o anong gagawin nyo. So ayun guys, huwag nyo naman kakalimutan mag-subscribe at at like and share na, na rin guys. So ito na yung ating isang rabbit. So ayan, hindi naman siya nagtatae. So bakit nga ba nagtae yung ating rabbit na kakabili lang natin, nagtae na siya? So ito po yung ating pellet. So ang pellet natin po mga kaisla ay di sure natin yung rabbit pellet na pinapakain natin sa ating rabbit ngayon ay iba doon sa pinapakain ng may-ari. Bakit po? Hindi ko po natanong kung bakit ko nga ba nakalimutan na itanong kung ano nga bang pagkain ng rabbit na pinapakain niya, anong pellet ang ginagamit niya. Kaya ngayon, nagtai yung ating rabbit, pero hindi naman malala. So ngayon, papakainin natin siya ng ating halamang gamot para hindi na magtuloy-tuloy doon sa pagdiarrhea na, na tumutulo na talaga. So para maiwasan yon, gagamutin natin siya mga kaisla. Itong halamang gamot natin mga guys, ito yung ginamot natin doon sa nakaraang video natin na nagtatayng rabbit. So siguro mga dalawa, tatlo, apat na oras lang ay yung kumbaga nawala na yung pagtatay ng rabbit natin. So yun yung pinanggamot natin. So sasabihin ko kung sa inyo at papaano ko na lang sa inyo, i-share ko sa inyo kung anong pangalan nun, para alam nyo din kung ano. Kasi hindi ko sinabi talaga nung nakaraan kung anong halamang gamot yun. So guys, ito yung ating halamang gamot na sinasabi ano. Ang tawag dito ay Gynura procumbens, uh, Longevity Spinach. So papakain na natin ang ating rabbit, mga tatlo o apat na dahon lang. So yan. So kung, han, kung halimbawa hindi siya matag, matanggal agad-agad, uh, pwedeng araw-arawin natin kada araw ay tatlo na dahon, ganon. Para hanggang sa mawala. So importante yon guys mga kaisla, na itatanong natin lagi pag bibili tayo o pag binili natin yung rabbit natin, lagi nating itatanong kung ano ang rabbit pellet o pellet na pinapakain sa kanila para maiwasan natin ang pagtatay ng ating rabbit. Bakit po? Kasi po mga kaisla, ang pagbibigay ng rabbit pellet o pellet sa ating mga rabbit, magkukos po ng diarrhea yan kung paiba-iba po ang binibigay natin. Kung halimbawa ang pellet na pinapakain natin ay ganitong pangalan, halimbawa na lang uh, Integra one, uh, three thousand na uh, yung sa manok, yun ang binibigay natin. So nasanay sila ng ganon na yun ang pinapakain natin. Tapos bigla tayo nag uh, nawalan ng, ng stock, tapos uh, bumili kayo ng halimbawa hog pellet na lang. Oh, ito na naman, parehas lang naman pellet yan. So ito nang binigay natin ngayon, magtatai po yung rabbit nyo. Possible po na magtai ang rabbit nyo pag ganon ang ginawa nyo. Kaya yun mga kaisla, kailangan nating uh, itatanong para yun din ang ibibigay natin, para hindi tayo mag uh, mamatayan ng rabbit. At sa mga bagong viewers po pala natin ay dati po tayo nagra-rabbit ng ano, twenty twenty pa tayo nag-umpisa. So madami tayong rabbit noon, kaso naibenta natin, saka so hindi natin masyadong naalagaan noon kasi nga kulang tayo sa budget. So binenta ko na lang ng mura. So ngayon may trabaho ako, kaya kahit papaano nasusuplayan ko ngayon, kaya nag-umpisa ulit ako ngayon mag-alaga ng rabbit at magparami. Yo guys, pangalawang araw na natin ngayon, ganun pa rin, matay pa rin siya. Pero bakit nga ba hindi natin agad nagagamot? Tulad ng sabi ko nung nakaraan na yung video natin, halos tatlo, apat na oras lang nagamot na natin yung isang rabbit natin sa video. So ngayon bakit tuloy-tuloy, tuloy-tuloy pa rin yung pagtatay niya? So ngayon guys, kasi yung ating rabbit pellet na binibigay nga ay tuloy-tuloy din na pinapakain natin. Pero hindi yun yung rabbit pellet o pellet na binibigay nung may-ari kasi hindi nga natin natanong. Kaya tuloy-tuloy yung pagpapakain natin sa kanya ng bagong pellet niya, pero at the same time ginagamot natin siya. Kasi kung hindi natin siya gagamutin, baka mauwi siya sa diarrhea yung malala. Eh dahil nga hindi natin alam din yung pellet na binibigay ng may-ari, eh yung pellet na binibigay natin, yun yung natural na pellet na binibigay natin sa mga rabbit natin. Kaya sinasanay natin yung ating rabbit doon sa ano niya, sa bagong pellet niya, para pag uh, masanay na siya, eh, so hindi na yun yung ano niya, pag pinapakain natin siya, hindi na siya magtatae. Kaya sinasabay natin yung pagpapasanay ng bagong pellet sa kanya na ginagamot natin. So yun guys, everyday natin binibigyan siya ng gamot na dahon. Yung gamot na binibigay natin, ulitin ko, yun po ay Gynura Procumbens o Longevity Spinach.
After ten days guys, ganun pa rin yung tae niya. Medyo malambot pa rin. So pero hindi na siya, hindi naman siya tumutuloy ng ano, yung malapot talagang na sobra. At hindi naman siya nanghihina. So na-maintain naman natin na malakas siya. Dun sa binibigyan natin siya ng grass na yung walang tubig para maiwasan yung ano, yung magpatuloy pa yung pagtatay niya ng malapot. Yan. Tapos kaya nga ano, ganun talaga yung tae niya kasi dahil nga doon sa pellet na pinapakain natin sa kanya ay iba kumpara doon sa binibigay sa kanya. Kaya kung maaari mga kaisla, iiwasan natin magpalit agad ng ano, ng pellet. Kung maaari, tanong natin sa bibilhan natin kung anong pellet ng ano yun, yung <clears throat> pinapakain nila para maiwasan natin yun, lalo na kung halimbawa mamahalin yung rabbit na binili nyo o kaya malayo yung binilhan nyo. Syempre mas maganda yung natanong nyo. Kasi sa akin na hindi ko tinanong at kumpiyansa ako, tapos nakalimutan ko kasi nga makakalimutin ako. So yun, di naman siya, okay naman siya. Itong isa okay naman. Ayan. Ayun guys, sana may natutunan kayo sa pagpapakain ng rabbit nyo, sa mga bagong bili nyong rabbit. Na sana uh, tanong nyo lagi ang pellet na pagkain ng rabbit nyo bago nyo bilhin o kaya pagkabili nyo, para yun ang maibibigay nyo sa kanila, para hindi kayo na, ano, na nagtatay yung rabbit nyo. Ayun guys, salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video po.